Magandang umaga po mga kalaki at syempre po ngayon po ay June five na, gising na po mga kalaki, narito na po ang mga masuswerteng numero na ibibigay po natin para po sa masusugid nating mga followers na kagigising lang po dyan. Aba, mga kalaki ah, marami pong sinuswerte sa mga two-digit lucky numbers natin araw-araw. Marami po tayong napapanalo dyan at syempre po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers ngayon na ibibigay po ngayong umaga ay aalagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. Kaya gising-gising na po dyan mga kalaki. June five na po at ito na po ang mga six D, ay mga <laughs> two-digit lucky numbers po ngayong madaling araw po ng alas singko. Inaantok pa talaga ako mga kalaki. At syempre po nagbukas na po ako ng tindahan kasi po pag ganitong oras, sabi ko nga lagi may bumibili na po mga kalaki. At syempre po, ito na po ang mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Ilista mo na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, umpisahan po natin ang two-digit lucky numbers po sa Cebu. four eighteen, Aklan, fourteen five, Aurora, twenty-seven twenty-two, Laguna, eleven nine, Quezon, three fourteen, Olongapo, eighteen twenty, Davao, one twenty-three, Tarlac, five four, Quirino, eleven eighteen, Bacolod, one twenty-two, Cavite, thirty-three thirty-five, Taguig, twenty-seven nineteen, Mindoro, eight six, Marinduque, one five, Caloocan, four seven, Muntinlupa, twenty-three fifteen, Palawan, one thirty-two, Zambales, eighteen twenty-two, Apayao, nine fifteen, Masbate, eight sixteen, Ilocos Norte, twenty-two twenty-nine, Ilocos Sur, seventeen fifteen, Il, bis, ano to? Nueva Vizcaya, eight tres, wala na po sir. Ay, ilan ba? Wala na rin eh. Oo. Magpapaload pa lang ako bukas. Ayan po. Naubos kasi yung cash in ko ngayon eh. Nagloloko yung GCash limit ko na kaya bukas na lang. At syempre po mga kalaki sa La Union, twenty-three, twenty-three thirty-one, Pangasinan, six fourteen, Quezon City, eighteen twenty-two. Ayan po mga kalaki. At syempre po sa San Mateo Rizal, fifteen nine, Cainta Rizal, three four, Taytay Rizal, seven twenty-two, Antipolo, nine eight, Montalban, thirty-one thirty-three, Angono Rizal. Ayan, may nagpapa-shoutout. Angono Rizal, two twenty, Romblon, fifteen nineteen, Tabuk, seven eight, Marikina, seventeen thirty-one, San Juan, six fourteen, Pasig, twenty-one twenty-two, Manila, thirty thirty-four, Parañaque, seven nine, Samar, twenty-five twenty-six, Leyte, four eight, Iloilo, thirty-one thirty-three, Benguet, fourteen nineteen, Bataan, five eight, But, ano to, Butuan, twenty-two thirty-three, Batangas, seven one, Bicol, two twenty-four, Baguio, sixteen thirty-three, at Bulacan, fifteen nine. Ayan, putulin muna natin dyan mga kalaki ating mga pamimigay ng two-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nakaabang po tuwing umaga. Para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin po na merong four hundred thousand followers po sa Facebook. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media, sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong four hundred, uh, sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po sa TikTok, meron po tayong four hundred twenty-four thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga uh, legit na mga account natin sa social media mga kalaki na pwede nyong i-follow, pwede po kayo mag-request mga lucky numbers, humingi, mag-suggest, padadala ko po kayo ng mga lucky numbers sa messenger nyo pag nakita ko po kayo pa i-comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki at naka-follow. Okay? Tandaan nyo po ha, ang mga lucky numbers po namin libre po mga kalaki. Uh, wala po itong bayad. Pero ang private consultation po, may membership po, good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National, Jueteng at S T L po mga kalaki. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo dun mga kalaki. Kaya sa mga gusto pong subukan ng mga private consult-, consultation namin, magpa-member na po kayo. Message po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at tutok na po rito mga kalaki dahil malay mo naman pag na-code ko ang birth month at birth year mo, eh isa ka pala sa mapalad na mapapanalo namin. Okay? At unahan lang po sa discount. Magbibigay po ako ng discount ngayon pong araw mga kalaki na to. Kaya gising-gising na po dyan mga kalaki. Bangon na at eto na po, itutuloy na po natin ang ating mga lucky numbers, na mga two-digit lucky numbers po para naman po sa ayan. Ito po mga kalaki ang ating two-digit lucky numbers.
Para po sa, okay, Bulacan, ayan. Bulacan, eto na po ang two-digit lucky numbers mo. Number five twenty-six, Bohol, nine twenty-three, Capiz, thirty thirty-six, Roxas, one fifteen, Tuguegarao, six twenty-four, at Isabela, seven twenty-one. Ayan po mga kalaki ating mga two-digit lucky numbers. Alagaan niyo po yan ng three days. Huwag niyo po agad bibitawan mga kalaki, okay? At maya-maya tayaan niyo na po yan sa mga outlet na gusto niyo, okay? At ito na po paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay Daniel Palag, ano, Daniel Palarin. Daniel Palarin po ng Northern Samar. Uy, hello po sa inyo dyan. Hello po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po. Ang lagi doon lang tinatayaan doon ay four digit at three digit lucky numbers. At syempre po naman po dito tayo sa may Parañaque, sa mga taxi driver po dyan, kila Kuya Berto at kila Mang Jose. Hello, shoutout po sa inyo sa mga taxi driver dyan sa Maynila, dyan sa may Parañaque City. Hello po, shoutout po. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Gising na mga kalaki. At ayan po ang mga numero na swerte ngayong araw. Tatlong araw niyo po tatayaan yan. At claim it mga kalaki. Mananalo, mananalo, mananalo tayo. Okay? Good luck po. Gising na po at ako'y tataya rin mamaya. Ingat!